Kami mapakali magkakapatid kasi sabi ng albularyo doon, kami daw kasunod ng mga anak.
Ay hindi, pag may pinatay siya, <laughs> patay din agad siya ngayon. Iis iisang gilit siya ngayon.
Alvin, ang gawin mo para hindi tayo nag-aantay.
Saka dalawa, dalawa nang pinatay niya, kapatid, kapatid ng mama ko.
Humingi ka na muna kay Mayor ng kahit dalawang
Oh, yari siya ngayon kasi may pinatay siya <laughs> pero pa mo. Judgment day niya ngayon.
Ha?
Hindi siya makakasunod na.
Saka sabi, sabi ng albularyo doon, a- ako rin may nilagay na sa akin.
Titingnan natin. Unahin natin yung sa case ng mga pinatay, ano?
Oo.
Kasi mas madaling tsugiin pag yun yung ano natin, tinawag.
Yung hinukay ninyo, hindi na hindi pwede yun. Eh, yun, doon ka pwedeng kumuha ng lupa. Dadagdag ka lang ng
Sintensya agad yun. Wala po sakit sa puso, sir. Nakatulog naman ng ayos, ano? Nakapag-hotel naman.
Okay. Kagabi.
Ah, sige po. Sige sir, pahubad ng bag niyo at baka makasagabal sa panggagamot natin.
Eto, kailangan pa ba ng lupa to?
Pikit lang po kayo. Oh,
Yero mo nga to na ano yung aking plant, iharap mo dito.
pasok.
Pinakita ng aking
Injus, Gejus, de Dios, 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 Dios.
Ay.
Sino man pumatay sa sinasabi ni sir sa masulok ng laron, pasok.
Aray!
Lakas na loob niyo kumuha ng buhay ah.
Ah! Aray!
Tatapusin lang to.
Ah!
Apoy.
Ah!
Susunod yun raw mga to.
Are, regalo kay P J.
Ah! Ah! Tama na!
Tama na agad.
Ang sakit! Ang sakit! Aray!
Ganda nga niyan.
Ay, ah. Aray! Ang sakit! Ay!
Natanggal ko lahat ng depensa mo, tubig sa kalangitan, palambutin ang mga kulam na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ay! Tama na! Aray! Aray!
Tama na agad.
Nagbebenta si Boy ng
Ah!
O, tanggalin mo ginawa mo dyan.
Oh! Ah!
Gamitin mo ang kamay mo, alisin mo ginawa mo dyan.
Ah! Eh! Ah!
Ngayon na.
Oh, ay, tama na ako. Tatanggalin ko na. Ah!
Uh, pinatay ka na raw?
Ah!
May pinatay ka na raw.
Ah!
Ah, sige.
Aray! Tama na! Ay ko!
Ay, mga basher, baka sabihin, iniipit natin na masyado.
Ay!
Eh, ipakita natin.
Ah!
Kasi dyan tayo lagi nadadali.
Ay!
Wag na lang na, sabihin, wag na lang daw ipitan.
Ay, tama na.
Ginagawa ko naman minsan kung karapat-dapat na.
Ay!
Ayan, tignan nyo ha. Ayan, gagalaw ko, parang wala lang. Ito, apoy.
Ay! Ay! Aray!
Oh.
Aray!
Naga na agad.
Ah!
Pero kahit galaw-galawin ko muna ngayon, yan, medyo luluwagan natin.
Aray!
Galaw-galawin natin.
Aray! Tama na.
Wala ano, apoy. Pff, kidlat. Oh, patong na lang.
Ay! Aray!
Oh, ikutin pa natin ngayon.
Aray!
Galaw-galaw.
Aray!
Idiin natin ngayon para malaman yung pinagkaiba.
Ah! Ay!
Ayan, yan ang pinagkaiba ng dinidiin sa nakapatong lang, ano?
Aray! Ah! Ah!
Oh.
Ah! Tama na. Ah!
Ubusin mo lahat ng ginawa mo dyan.
Ah! Ah!
Ah. Ah. Ay! Ah.
Pakawalan mo muna yung kaluluwa. Sino yung mga namatay? Wilma at... Pakawalan mo muna yung kaluluwa ni Wilma Tranya, Dre.
Ay!
Pakawalan mo ngayon na.
Oh.
Ngayon na.
Oh.
Ah, pakawalan mo. Basagin mo yung boteng yan.
Ah.
Nasaan ba? Nasa pako?
Ah.
Saan mo nilagay? Sa pako? Oh, pakawalan mo. Paalisin mo sa pakong yan.
Ah. Ah. Ay! Ay! Ay!
Bilisan mo. Iisang ipit pa eh.
Ah.
Sa tram, atram, atram.
Ay! Aray! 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 Wala, wala, wala.
Kinukuha ko lahat ng mutya mo. Lahat ng iyong mga gamit na iyan.
Oh.
Nililinis ko to sa aking palatubigan
Ah. Ah.
Oh, wala ka ng gamit.
Ah.
Wala na.
Ah.
Tingnan natin. Dinudurog ko yung itim na itim. Hindi na magiging puti.
Ah.
Gawa ko puti iba.
Ah.
Ba? Meron talaga. Marami ka palang mutya eh. Marami ka mutya.
Ah.
Tingnan natin kung ililigtas ka ng mga mutya mo yan sa Panginoon.
Ay! Aray! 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 Ah.
Bilisan mo, alisin mo lahat yan.
Ah.
Susunod ba raw ta?
Ah.
Ilan ba kayo gumagawa dyan? Ba't nalalakas sa loob nyo?
Ah.
Ilan kayo gumagawa?
Ah.
Malalakas daw kayo talaga eh. Ilan kayo gumagawa dyan? Ha?
Dalawa.
Pabalitaan daw yung grupo niyo eh.
Aray! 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 Aray!
Yung mga grupo na mangkukulam eh.
Ah.
Ilan kayo gumagawa dyan?
Dalawa.
Dalawa.
Ah.
Nandiyan lahat?
Ah. Ah.
Malakas daw kayo. Tingnan nga natin.
Ah.
Espada ng Panginoon ngayon pumapatay ng mga mangkukulam. Patay tayo isa. Ala ko malakas! Yung isa balik. Tanggal, magtanggal ka. Buhay ka pa. Ala ko malakas! Ang ano, ba't ba? Ba't ka naghihingalo din? Pasok sa impyerno yung namatay na yun. Ubus yan. Oo, sikat yun. Kilala, nakilala mo na? Alala mo na?
Ah. Ah. Tama na. Sakit. Ah. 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 Ay! Ah. Aray.
Gagaling yan. Malaki posibilidad na gumaling yan.
Ah.
Maya pa.
Ay!
Apoy sa impyerno, sunugin, mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah, aray,
Ano? Sarap sa impyerno?
tama na. Tama na, tama na, aray, tama na.
Sa impyerno, walang tama na, anli.
Aray, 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 aray.
Ano? Kaya pala si sir, gustong-gusto pumunta dito, tsaka nagkakandaliligaw eh. Dahil pala ninyo eh.
Aray, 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 aray.
Sasabihin, marami raw talisay sa Batangas. Isang talisay sa Batangas, dalawa, yung isa sa Lipa.
Aray, aray, ay.
Tsaka pag naghanap ka ng bus at sa Talisay ka pupunta, alam na yun ng ano, may dapat biyaheng Tanauan.
Ah, ay, ay.
Nililito mo si sir eh.
Ay. Ah.
Ubusin mo yan.
Ah.
Ano, ilan na kayo nasa loob dyan?
Ah.
Ilan pa kayo nasa loob?
Wala na.
Wala na, may isa pa eh.
Ah, isa.
Wala na.
Ah. Ah. Ay, ah.
Ubusin mo yan.
Ah. Ah. Ah.
Pasok po.
Ah.
Ubusin mo yan.
Ah. Ah.
Kulang na upuan, ano?
Ah. Ah. Ah.
Ayaw mo na.
Ayaw na.
Gusto mo na mamatay?
Ah, wag po, wag po.
Ha? May anak ka ba ga?
Ah, wala po, wala.
Ha? May anak ka? Ay, papatayin kita. <laughs> Tsaka may pinapatay ka eh. Kung wala ka pinapatay. Hindi ko naantay makamatay ka pa ng ibang tao. Ha?
Ah, po. Hindi na ako, hindi na ako uulit.
Ayaw mo. Hindi ka ulit. Hindi ka na talaga makakaulit.
Hindi na.
May pinatay ka na eh.
Ah.
Natawagan ko, natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam. Paslangin ang masamang spiritong sa sangalan niya. Sir Pinis, ikaw na gumilit dito. Hmm, patay. Hmm, sige. Saksakin mo ito sa puso.
Taga saan po kayo?
Hmm, patay ka.
Montalban, Rizal? Ah, Alitagtag. Tanauan nyo?
Hmm. Ay mo, na Arkanghel pa pumatay sa'yo.
Ah, Batangas, Alitagtag.
Sirapin pala. Patay na, wala.
Ang
Sir, balik!
Wala na, ubos na. May pinatay nga yun, positive yun. Hindi papatayin yun nung, at, nung Seraphim na wala siya pinapatay. Tama sir, pinatay. Sila nga dumali dun sa ano mo. Mga kamag-anak mo. Pinakawalan ko na rin yung ano mo. Kinukulong kasi nilang kaluluwa doon.
Oh, yun nga. Um,
Ano, Alvin? Ilalagay na sa ginagawa ko.
Oo, at eh, nag-aantay sa'yo at bibili ng paso para sa ano, ililipat na niya ngayon.
Ah, sige.
may nilagay po sa akin.
Ang isa ilalagay dito, ang isa ilalagay diyan.
Meron. Ay, hindi mo matandaan ano? Nagbaklas ka. Wala na, patay na. Bagsak. Nang, nang isa pa eh. Kitang kita isa.
Eh, humihiga ka na diyan eh.
Pagpagawa, oy. Pagpagawa ka ng isang gayon.
Ayan.
Dahil dahil po sa dahil po sa kanya naloko po kami isang uh, dun sa amin albularyo eh. Naloko po kami ng.
So, ganyan. Sige, mamaya na natin pag-usapan.